May lugar pala sa Pilipinas na walang sariling mayor o isang lugar na hindi pinamumunuan ng alkalde, isang special economic and freeport zone na may mga nagsasarapang kainan, mga atraksyon kung saan bida ang mga wildlife, may mga dolphins, sea lions at iba't ibang mga isda. Pwedeng pwede rin kayong mag-rent ng yate, mag-firing range, sumakay ng electric bus, kumain ng seafoods at napakaraming historical na lugar. Kaya't wag na nga natin patagalin to dahil dadayuhin nga natin ang napakagandang freeport zone ng Subic Bay. Muli, ako nga pala si Will. Tara, takas muna tayo! At tumakas nga tayo mula Cavite papunta dito sa Central Luzon. Bali, naimbitahan nga tayo, mga katakas, na sumama sa NLEX Lakbay Norte. Dito nga kami nag-meet up sa NLEX Corporation Office. At sobra nga akong natuwa nang malaman ko na Tesla pala ang gagamitin natin papunta sa Central Luzon. Kaya naman malalaman natin na kung kaya ba talaga ng electric vehicle kagaya ng Tesla ang bumiyahe ng napakalayo. Dito nga kami sa NLEX dumaan at talaga namang napaka-smooth ng biyahe namin. Nag-stop over nga muna kami saglit dito sa may Lakeshore para magkape. Ito yung isa sa nagustuhan ko sa NLEX eh. May mga ganitong stopover.